Para mag-improve ang sense of humor mo, isa sa mga tip na dapat mong malaman ay kung anong klaseng humor yung pinapakita mo sa ibang tao, asahan mo na babalik sa'yo yan. I suggest na kung anong klaseng humor yung gusto mong ma-receive galing sa ibang tao, ganun lang din yung klase ng humor na ipakita mo sa kanila. Kaya kung ikaw yung klase ng tao na madalas manlait sa ibang tao bilang biro, at napipikon ka kapag binalik sa'yo ng ibang tao yon, abay, ang kapal naman ng mukha mo. Maging maingat tayo sa mga biro na bibitawan natin sa ibang tao para yung sense of humor natin maganda, maayos, masaya lang lahat. Hindi lang sa mga biro, maski rin sa pakikisama. Kung ano man yung ugali na pinapakita mo sa ibang tao, kung ano man yung ginagawa mo sa kanila, asahan mo na babalik din yan sa'yo. Dahil nga bumabalik yung klase ng biro na binibitawan natin sa ibang tao, lagi mong tandaan na ang biro hindi dapat nakakainis, hindi dapat nakakasakit o nakaka-offend. Sa halip, nakakatawa.